Magandang araw, mga bata! Kumusta? Si Kuya Red muli ito at may panibagong kwento na naman ako para sa inyo. Ang pamagat nito, Nagsalita na si Tipaklong. Kwento ni Kong Sok Keng mula sa Let's Read Up.
Tara na, mamati na, ikaw ngan ako pati hira. Pamati kita an istorya, sanglit ayaw na kabaraka. Story time, mag-enjoy gud kita.
Sina Tipaklong, Palaka at Kuliglig ay mahilig tumakbo at maglaro sa damuhan araw-araw. Isang araw, masama ang pakiramdam ng mga kaibigan ni Tipaklong, kaya't nagdesisyon na lamang sila na manatili sa bahay. Binalewala ito ni Tipaklong. Tumakbo siya sa labas at patuloy na naglaro. Ngunit nang sumunod na araw, wala ang mga kaibigan ni Tipaklong sa damuhan. Hinanap niya ang mga ito sa buong paligid, ngunit wala sila. Nagdesisyon na lamang si Tipaklong na mag-isang lumipad pabalik sa bahay. Nakita niya sa daan si Kuliglig na nagsasabog ng kemikal sa mga halaman na pinapalaki upang makain. May mga lalagyan na ubos na ang lamang kemikal at lumulutang sa kalapit na ilog. Naisip ni Tipaklong na huminto upang batiin ang kanyang kaibigan. Ngunit siya pa rin ay bugnot sa hindi pakikipaglaro ni Kuliglig sa kanya. Kaya't nagpatuloy siya sa paglipad. Lumipas ang ilang araw at pinuntahan ni Kuliglig si Tipaklong. "Saan ka nagpunta?" Tanong ni Tipaklong. "Bakit hindi ka nagpunta sa damuhan upang maglaro?" "Ah, sumakit ang tiyan at ulo ko. Halos hindi ako makalakad," daing ni Kuliglig. Nag-alala si Tipaklong sa kanyang kaibigan. "Maaaring may nakain kang may lason. Magpagamot na tayo sa doktor." Tinulungan ni Tipaklong maglakad ang kaibigan. Ngunit nung nakarating na sila sa ilog, ay nanghihina na si Kuliglig at hindi na kaya pang lumipad upang makatawid. Naghanap si Tipaklong ng mahabang patpat upang maging tulay. Nagsimulang tumawid si Kuliglig, ngunit siya ay nadulas at nahulog. "Tulong! Mahuhulog ako sa tubig!" Iyak niya. Hinawakan ni Tipaklong ang patpat upang subukang mailigtas si Kuliglig. "Kumapit ka!" Patuloy niyang sigaw. Unti-unting nahuhulog si Kuliglig. "Hindi ko na kayang kumapit pa ng matagal."
Pinipilit ni Tipaklong si Kuliglig na maging malakas.
Huwag kang bibitaw! Mayroon dyan sa tubig na maaaring kumagat sa'yo!
Biglang naputol ang sanga. Sina Tipaklong at Kuliglig ay nahulog pababa sa tubig. Isang higanting palaka ang tumalon at handang lunukin sila pareho. Saktong-sakto, nagsisigaw si Tipaklong.
Sandali lang, palaka! Kami ito, mga kaibigan mo!
Oh, hindi ko agad nalaman na ikaw yan. Hindi kasi ako makakita ng maayos kamakailan. Anong ginagawa niyo dito? Gumapang sina Tipaklong at Kuliglig sa pinakamalapit na dahon ng liryo.
Kami ay pupunta sa doktor. Malubha ang sakit ni Kuliglig.
Siguro, dapat sumama rin ako, sabi ni Palaka. Nababahala na rin ako sa aking mga mata. Gayun din ang aking balat ay may kakaibang pantal. Sa palagay ni Tipaklong, alam na niya kung ano ang nangyayari. Nagdesisyon siyang magsalita na.
Kuliglig, ako ay nangangamba na ang mga kemikal na isinabog mo sa mga halaman ay nakasasama sa iyong pagkain. At ang mga lalagyan na nahulog sa tubig ay ang siyang nakasakit sa mga mata at balat ni Palaka.
Nakaramdam ng takot at pagkabagabag si Kuliglig dahil sa nagawa niyang pagkakamali. Okay lang yun, Kuliglig, sabi ni Palaka sabay ngiti. Itatama natin lahat. Ngunit kailangan muna natin pumunta sa doktor upang bumuti tayong lahat. Kapag bumuti na siya ulit, lilinisin ni Kuliglig ang mga basura at kalat sa tubig. May natutuhan siyang bagong paraan sa pangangalaga ng kanyang mga halaman na hindi gumagamit ng mga mapinsalang kemikal. At dyan po nagtatapos ang ating kwentong Nagsalita na si Tipaklong. Mga bata, sinasabi dito sa kwento na dapat nating alagaan ang ating kalikasan dahil kung hindi, maaari tayong magkasakit katulad ng nangyari kina Kuliglig at Palaka. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Magkita-kita muli tayo sa susunod na linggo. Paalam!